Hello Philippines and hello world! Ako po si Host Margo at welcome sa ating Usapang Margo. Ginoo, paano ninyo mailalarawan ang epekto ng pisikal na heograpiya sa buhay ng mga mamamayan?
Magandang araw. Malaki ang epekto ng pisikal na heograpiya sa ating bansa dahil sa ilog at mabungang kapatagan. Nagkakaroon tayo ng masaganang ani tulad ng palay. Sa kabilang banda, madalas din tayo tamaan ng bagyo at lindol, kaya nagiging hamon ito sa kaligtasan at kabuhayan ng ating mamamayan.
At bakit po mahalagang bisitahin ng mga turista ang ating bansa?
Mahalaga po dahil sa bukod likas na ganda ng ating anyong lupa at tubig, makikita ng mga turista ang katatagan, kabaitan at kasipagan ng mga Pilipino.
Ngayon naman po, Senatora Relano, ano po ang kakaiba sa ating bansa na dapat maunawaan ng ibang tao?
Ang klima at likas na yaman po natin ay may malaking papel. Ang Pilipinas ay may mainit na klima na angkop sa pagtatanim ng palay, ngunit dahil dito, delikado din tayo sa tagtuyot at matitinding bagyo. Ito'y dapat maunawaan ng mga dayuhan para malaman ang katatagan ng ating mga mamamayan.
Ngayon naman po, Senator Guardame, sa anong uri ng lupain karaniwang matatagpuan ang nakahihigit na populasyon?
Kadalasan po sa kapatagan dahil ito ang pinakamainam sa pagsasaka. Dito rin matatagpuan ang mga ilog at sentro ng kalakalan kaya mas maraming tao ang naninirahan dito.
Senatora Padagdag, alin po sa mga pisikal na anyo ng ating bansa ang maipagmamalaki ninyo?
Ang ating mga bulkan, bagamat delikado, ay pinagmumulan ng matabang lupa at geothermal energy. Maipagmamalaki rin natin ang ating mga kagubatan at karagatan na nagbibigay hanapbuhay sa maraming Pilipino.
Bilang isang mamamayan, paano po kayo naaapektuhan ng klima sa inyong pamumuhay?
Bilang isang ordinaryong mamamayan, apektado kami ng mga sakuna gaya ng bagyo at init ng panahon. Kapag may bagyo, nasisira ang bahay namin, pananim at minsan wala kami kita. Pero nag-a-adjust po kami gaya ng pagtatanim ng ibang gulay kapag hindi pwede ang palay.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngayon, goodbye Philippines and goodbye world. Ako po si Host Margo at ito ang Usapang Margo.